Hello guys! To this video ay isi-share ko sa inyo ang simbahan dito sa Ciudad Nuevo Phase 5. Ayan. First time namin dito makakasimba. Yan sa mga bandang kaliwa ay talipapa. Kaya medyo traffic dito pag bandang hapon. Ito yung model house ng Pagsinag at saka Pasinaya. Ayan, maraming ano. Maraming subdivision dito, tabi-tabi. Naglakad lang kami kasi medyo malapit lang naman dito sa tinitirhan namin. Dito naman ay Pagsibol at saka Pasinaya. Ang way na yan. Ito, ayan, papasok na yan. Pagsibol at saka Pasinaya. Ayan, dito pala. Kaya pinili na dito kayo magsimba kasi balak ko sa katapusan ay magpapa-blessing ako ng aming bahay. Dito daw po. Hiningal ako dun ah. Hindi na kasi ako sanay maglakad ng malayo. Puro na lang motor. Kaya mas pinili kong lumakad. Diba? Ito ang Ciudad Nuevo Phase 5. Ayan. Yan ang aking mga anak ko din. Lakad, lakad, lakad. Lakad-lakad kami. Hindi na kami pumunta ng bayan kasi hindi na kami aabot. Kasi ang simba doon ay, ang misa ay 5 PM. Ay, nag-ipon pa kami ng tubig. Sa ang dating ng tubig sa amin ay 4:30. Dapat 5. Hindi kasi pare-parehas. Wala pa kasing metro yung bahay namin. Yung tubig. Yung tubig namin ay wala pang metro.
Ayan, malapit na daw kami. Medyo malayo-layo din yung nilakad namin. <laughs> Malapit na daw kami sa simbahan. Naririnig ko na yung ano. At ito na nga, ang laki nga din. Ayan, malaki din siya. Narating na namin. Malaki. Dito na, dito na kami. Hanggang dito na lang aking video. Bye-bye!
Yeah.